So mga kamarites, so meron tayong talong dito. So alam nyo ba, nagtataka lang ako. Dati, itong talong, pag hinati natin siya, nangingitim na, di ba? Lalo na pag hindi natin binabad sa tubig. So ngayon, nagtataka ako. Kanina ko pa siya binalatan, kanina ko pa siya tinanggal sa plastic. Hindi siya nangitim. Ayan o. Tapos ang tigas-tigas niya, hindi ka, unlike na dati, na pag ginanon mo yung talong, mararamdaman mo talaga na, ano siya. Ngayon pagka ganun, ang tigas niya na talaga. Tapos yung kulay niya, hindi siya nagbabago. Alam niyo yon, yung samantalang dati, yung talong, pag hinati mo, ang bilis niyang mangitim. Kailangan ibabad mo na siya sa tubig para hindi siya mangitim. Pero ito, siguro mga thirty minutes, ay, alas kwatro ko pa siya binili sa palengke. Eh ngayon gabi na. Ganyan pa rin siya. Ano kaya sikretong nilagay nila dito sa talong? Para maging ma-maintain yung, ano, yung texture niya, yung kulay niya, hindi siya nagbago. Pa-comment naman sa, sa ano ko, comment section. Mga mare, kung alam niyo kung anong ginawa nila, bakit hindi nagbago ang kanyang texture. Uh, comment lang sa ating inbox. Thanks for watching!